Patuloy na lumalawak ang pagnenegosyo at trading opportunities ng mga Pilipino sa New Zealand. Ayon sa New Zealand Philippines Business Council, nabibigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino na magtrabaho o magtayo ng sarili negosyo sa nasabing bansa. Ito ay dahil na rin sa lumalakas na ugnayan ng Pilipinas at New Zealand. Kabilang ang information technology, food processing at agriculture sa mga sektor na maaaring pasukan ng mga Pilipino sa New Zealand. Kaugnay nito, tiwala ang mga Pilipino sa nasabing bansa na lalo pang bubuti ang trading partnership ng dalawang bansa sa pagbisita ni Pangulong Aquino. Tatalakayin na ng Senado bukas ang panukalang batas na naglalayong ipatigil ang political dynasty sa bansa. Sa ikalimang pagdinig bukas, tatang, o tatalakayin muli ng uh, isalang ang Senate Bill twenty-four sixty-nine ni Senadora Miriam Defensor Santiago na inihain noong pang Enero ngayong taon. Sa oras na maisabatas ito, ipagbabawal na ang pagtakbo ng mga magkakamag-anak o kamag-anak ng isang national elected official. Hanggang second degree of consanguinity ang sakop ng naturang batas.